May mga pinaghukayan din po, may mga pinagbutbutan din. No? Balaan po, pinakahihintay po ng lahat ng nagtatanim ay yung ulan. Oh. Ngayon po ay ramdam na yung pag-ulan dito sa amin. Ayan, oh. May kaunting ambon po. Kaya po ngayon, bumalik uli ako dito sa kabilang area namin at titignan ko po kung anong mas nababagay na pananim po ba. Nakailang balik na ho ako dito noong nakaraan. Kaso matindi talaga yung init. Kaya sabi ko balikan natin ngayon kasi may halong ulan na. Oh. Ayan ang ginhawa po na sa pananim. Ari po yung malapit lang namin na area. Otoy! Natubog ka na! Magit na ulan na ano? Pupunta ako dito sa Ilaya. Tapos sasama ka ba tita? Dini sa Ilaya ha? Magkano ko ba? Dini? Yan, dini po tayo. Magit na ulan na. Ari ho nung nakaraan ay pinagbabalakan natin na tatam na na. Tsaka yung malapit naman sa tubig. Eh kaso ho, yung magiging labor ko na pangdilig ba ay parang doon din lang mauuwi yung kikitain. Oh, kahit po naman sino sa atin gusto natin kikita. Kaya ho, babalikan natin ulit ito ngayon. Oh. Kasi ho, biglang umulan. Ayaw. Ito na, ang paplanuhan naman natin, panibagong plano. Daming plano ay. Minsan no kasi iniisip din natin, tabi na nga tayo ng tubig. Pagkatapos, gagamit naman tayo ng tao para mag ano, ay di parang doon din lang mapapauwi o di ka gagamit tayo ng gas para ipangdilig po ba? Ay ngayon, oh, nakulog na. Dapat sasabayan po natin yan. Pag ulan, opportunity po. <laughs> Oh. Tama po ba yun? Oportunidad. Oh. Kasi minsan, maano ako, mausisa po ba sa mga lupa? Parang basa na nga. Punta ho tayo sa taas. Ito, masama. Oh. Patulang uwak ho ito. Ito yung mapait, hindi nakakain.
Bali nung pupunta ko dito, nakasama ko si Chong, binalikan ko ito. Talaga pong planong-plano ko nun ay ano ko, itataniman ng kamatis po ba. Ay talaga iniisip ko yung gagastusin ko sa dilig ay yun din. Ay habol ko po naman ay kikita din tayo. Kaya sabi ko ngayon ako bumalik. Tuyo pa rin eh kahit umulan na. Oh. Masama ay. Ibang side po naman, iba sa May papaya pala dito ah. Saka gabi. Try natin to kung may laman. Pag ano, masama na rin natin sa biyahe. Ah, meron na. Ay, meron. Panalo to. Meron. May makakalakal na agad oh. Hindi pa tayo nag-uumpisa oh. Saglit lang, wala pa tayong dalang panabas dyan. Oh, aba. Pwede ah, mabibinta ho pala. Yun. Laki po. Wala po naman tayong dalang ano. RP ano na oh. Laman na.
Ang laki. Yari na agad, 1 kilo agad. Aba, pag magre-range na po ito na 1 kilo, 1, 2, 3, 4, 5. Aba, may natisting naman dugas. Oh. Ay, may nagdudugas. Oh. Ba't hukay na? Oh. Ay, may nakuha. Ay, walan ko nga pala naman. Dito pala naman may natikim din. Tikim lang po naman siguro. Ari po itatabunan ko para mas mabalikan natin. Oh. Kasi oh, hindi pa natin ito dadalahin. Para pagka tinry ko lang po ba. Oh. Parang pwede na rin ay. Medyo namamasa-masa na. Ito po yung nababagay naman sa tag-ulan. Oh. Para laging drain ang ating lupa. Yan. Anong tag-araw po naman, siyempre. Siguro mga ang basa ng lupa, mga 2 dangkal po. Yan po ay mababasihan kung paano magtingin ng lupa. Ganito. Oh. Hindi po naman ako expert, kumbaga yung based on experience ko po, ganun natin ginagawa. Yan, kumbaga ganito po. Huhukay tayo. Yan, katulad po nito, manipis pa eh. Isang gayan pa lang, oh, yung basa. Tapos yung ilalim niya, tuyo, tuyot pa. Ganun taga. Oh. Pero malalim na rin ang basa. Oh. Nung pong are, yan oh, medyo tuyo pa yung ilalim eh. Nung pong tag-araw, mga 2 dangkal, yung ano ng lupa, yung pagkabasa niya. Ngayon ho naman, kumbaga, Ang halaman, mga isang, minsan meron po mabababaw lang na halaman ng umugat ay siyempre pag nadarang siya ng init yung lupa, posibleng mamatay yung halaman. Kaya ho pag tag-araw, malalim yung tubig, hindi gaano na-absorb ng halaman, kaya ho posible siyang mamatay. Ngayon ho, kumbaga pag umulan, utay-utay na, yung isang ulan po, once na umulan, matagal ho bago siya matuyot, kahit madarang ng araw. Kasi ho, umiilalim na siya sa lupa. Parang pwede na talaga eh. Napapaibig na tayo ditong tumanim uli ah. Nagbabanta pa po ang kulog. Sa gabi, panalo naman po tayo. May mahaharvest na dito. Sus Maria Jose. Talaga ako nagbabalak ng umulan. May nandudugas talaga eh. Ang dami pinaghukayan din. Ah. Yung dami sa mga din yan. Oh. Ba't ang dami rin pinaghukayan po ba? Oh? May nangunguha din. Yun oh. Oh, pagkadami ng pala na paghukayan na dito. Wow eh. Ay! May mga pinaghukayan din po. May mga pinagbutbutan din. Oh. Bali, ang balak ko po dito itatanim, siguro, pechay mustasa. Kasi oh, yung pechay mustasa, kumbaga, kukunti yung gagastusin natin. Hasik lang natin po. Yung po, ang tawag po naman doon sa tanim ninyo, yung patubangga. Magkaig hindi, panalo o hindi ko kagaya ng iba nating tanim na alaga talaga siya. Tulad doon ng mga sitaw. Kasi oh, yung mga ones na, yung brown na yan, pagka nahasikan ng buto, siya yung magiging cover niya, mga lupa na yan. Oh. Yan po ang aking inaabangan dito. Parang pwede na nga.
Lalaki ng gabi. Hukay na rin pati. Sabi po. Meron na ho talaga oh. Oh. May gabi na po oh. Aba. Ayan, ang ganda. Lamang-laman. Sa nilaga po, pwede ang gabi. Buyaso din oh. Nalutang na. Yan na, naulan pa po. Pisanin natin doon sa kabila para mas matandaan natin. Ito po ang kasunod na plano natin. Ano? Ay, balik kung inyo po mapapanood, eh, padalawang plano na tayo din eh. Ay, noon po naman ay talagang gustong gusto ko na. Ay sabi ko naman kung ikalulugi ko rin ay wag na. Para lang tayo nagagawang trabahong tamad. Madami rin gabi na makukuha. Panalo to. Pwede na yun. Bagsak na bagsak na. Madami rin yung gabi oh. Baka po pag ari malalahat ay kaya mga dalawang sako. Silbing pang-upa na oh. Yan po hanggang doon sa malaking kahoy. Paikot.
Ay, pwede na. Tapos po kung sakali mang uminit uli, pwede tayo magdilig, hindi lang ho naman kadamihang na sobrang dami ng ididiligin natin. Oh. Ngayon, basa na yung kanyang mga lupa. Kaunting linis lang to eh. Tapos sasikan na ng ano. Oh. Gawa ho lang kaya sabi natin na tutubo na ano, tumutubo na ibang damo, yung maliliit lang po ba ang ugat. Oh, nabubuhay na. Kaunting ganito. Sisintan ng kaunti. Papaya. Papayang lalaki pala naman ari. Ay, panganlungan laang. Magaganap din eh. Bale yun po, update po ulit tayo dito ano. Kaya ho binabalikan ko. Inaaral din po natin yung kondisyon ng lupa. Hindi po naman tayo ura-uradang tanim agad. Kumbaga 5 tray o 10 tray na kamatis, tapos napabayaan natin, eh di lugi na tayo doon ng nasa 2,000, tapos yung lilibor pa. Lugi na sana tayo dyan 5,000 kung tinamnan ho natin ang nakaraang upload natin na tag-araw na ating binisita po. Kaya ho ngayon, binabalikan ulit natin yan. Bale, ang episode ito po yung pagbalik dito sa isang area na ating gagawin panibagong taniman po. Ayun, salamat po sa inyong pagsama. Ano po, bali update po dito sa aming panahon ay ano, medyo minsan may ulan, minsan nainit pa rin po naman, naghahatian pa lang po. Ayan yung gustong gusto ng halaman, kaya minsan apurahan din tayo na magtanim. Oho. Ayun, bali dito na lang po tayo tatapos ang vlog na to. Kung di pa po kayo sasubscribe sa aking channel, pasubscribe na lang, paklik na lang po notification bell para maging updated po kayo sa susunod ko pang videos. Hanggang dito lang, ingat po palagi, happy lang, bye.